Gusto mo media, kailangan mo? Ha? Gusto mo? Ha? May nang proof? Adto mo sa bangko, ang atong utang ana bayronon until 2038, until 2045. Mamatay na na siguro ta, di pa ta kabayad sa ato utang. No? So para masayod mo. Gusto makaamog tinuod. So munang problema, gabayad kitag utang nga atong jail nga walay ROI, return of investment wala. Og ekwipo nga daghan kaayo from China nga katunga halos di na mudagan. Approved by Vice Governor, approved by SP. So, kamo na lang magtubag ana, maayo ba na inyong gibuhat? Og maayo ba kanatong tanan ang inyong gibilin nga ligasiya? So, di na ko mutubag ana, kay inyo naman ang gi-approve. Gani ingon ko karon ang SP, magmata na unta sad mo, palihog lang trabaho og tarong, tinuod nga trabaho. Dili kay kwarta-kwarta ra tanan. Ha? Kwarta-kwarta man ning nahitabo, pila ka tuig ang SP mo na inana nahitabo. Sayang kaayo ang atong mga buhis. Sayang. Sige tagbayara sa atong buhis, man dili nato klaro asa day ni paingon ang atong buhis. Hinaot stop na unta ninyo ng korupsyon. Kay wala man sad mo ingon na dato kaayo mo, makita na ko inyong kahimtang. Ha? Gani gaba-gaba pa gihatag kaninyo. So ako hangyo, stop na na, no? Kay nakita gyud nako ang inyong greed of money, no? Nga inaana ang lakaw sa atong probinsya. Sayang. Nga maayo lang ta pagdumala, plastar, wala kaayo'y politika. Karon wala pa, layo pa ang eleksyon, 28 pa, issue na sa politika. Sa mga media, sa inyo, daghan kay permi pangdaot kada adlaw. Ang gapangdaot ra ba, sus pera gaba. Kung wala nang ilang sweldo gadawaton kada bulan, ambot makakaon pa baka sila? No? Ana, kamo gani maghuna-huna. Ayaw palabi. Kay muduol mo nako, masipag dili kwartas Kapitolyo, kaya ta mo tagaan kung kinahanglan. Dili ko ninyo angay dauton, kay para mo makakwarta ka nako. Mula na akong hangyo sa inyo. Be fair enough to know what is truth behind everything that Capitol na hatag nga problema, naay problema, walay problema, ang naa sa Capitol karon unsay tinuod ang kamatuoran. Dili kay unsay inyong madawat kada bulan. So hangyo lang ko sa media. Muna dili ko ganahan sa media.
Kay bias. Sorry to say, namo sa akong atubangan. Sulti lang kog tinuod. Ha? Labi ni naas Minchi dire. Salamat kay naa ka. Oh, happy ko nga nakapaminaw ka. Ha? So kinahanglan fair mo, di ba? Kay busa lagi naa mo diha, kay gisaligan kamo. So luoy inyong amo nga magbalita lang mo sige pangdaot. Na di maraba ko gakaniwang, gakatambok hinuon. Ha? Kay gana kay kaon, sige mo pangdaot, sige hinuon ko kaon. Oh. So gansi mo, may matag naniwanga kay naguol, wala man. So mura na ako hangyo sa inyo. Karon umaabot 2026, one month na lang. Gani mag-Christmas na, 2 weeks from now. So, kinanlan gyud magbag-o na ang atong kinaiya. Mura na akong pangayoon sa inyo. Ang inyong kinaiya, atong kinaiya. Please lang, 2028 pa ang eleksyon. Dito na atong kumbate sa 2028. Ang karon, trabaho sa. Trabaho sa. Okay ba, Minchi? Ha? Trabaho sa.